Do you wanna ride? Tell me if you wanna ride. Baby, do you wanna ride? Ride with me, girl. Wanna ride, ride, ride. Do you wanna ride? Ride. Tell me if you wanna.
So, ng destination namin, winery. Gawa niya ata ito ng wine. So, ayan, may tour guide. So, ayun guys, dyan daw tinatanim yung mga ubas na ginagawa nilang wine. Yan. So, ayun guys, may pre-taste ng wine dito. Ayun yung cup. Kami ng cup. So, ito yung mga wine nila guys, oh. Yung mga lagayan. Ayan. So, mapipili tayo ng titikman natin. Titikman natin.
Yummy.
Sarap.
Acting good.
<laughs> Okay, try mo. Sarap. Yan. Ubas din yan, ano?
Tamis. Yummy. Ice cream yummy.
So, yung paglabas namin dito guys, lasing na kami. <laughs> So, yun guys, tagay uli. Ah, grabe, sarap. Natin to lahat. Oh, naparami ah.
Lasing ka niyan. Oh, isa. Sarap. Ito, anong wine to?
Mapait to.
Mapait. Oh, ayan.
Ito.
Sarap.
Try natin to.
Libre na nga lang, magreklamo ka pa. Sarap.
Ah, ito, masarap to. Try mo.
Ayan, sarap. Ayoko. Ayoko na.
So, yun, lasing na. Again. So, ayun guys, nakabili ko ng dalawang wine. Yan. So, ayun yung tindahan ng wine yan. Nasa likod ko. Tapos, ayun yung view dito. So, ayun yung view dito guys. Yan. Nasa likod ko. Yan. Sarap ng tagay nung kasama ko. Oh.
昨日はですね、リニア見学センターご見学をいただ きました。
Misunderstood how you got me so good and you tried to get rid of the mess.
残 念ながら リニアモー ター車 走っておりませ んでしたけれども、これからですね、実験線、リニ アモータ ーカーの実験 線の下を 進 んでまいります。
I take it back to the moment I showed you my scars. Was it worth it or is it a regret? Like July, summer sky, so divine, and this so high. You bring me to higher heights, you got me so stellar, sacrificing all my life, giving to this pleasure.
中に南関東京 からも見えてますとか、神奈川の江ノ島からも富士山見えてますとかね、よくやっております。じゃあ実際にどのぐらいかって言いますと、北は東北の福島県から茨城、群馬、栃木、埼玉、東京、神奈川、千葉、静岡や
I'm thinking of you.
So yun, pangalawang destinasyon namin. Dito yata kami kakain. Yung pagkain namin guys, sarap. So yun guys, kakatapos lang namin kumain ng lunch. So dito, parang ito lang nakita kong restaurant na nag-iisa dito sa gitna ng ano, mga bundok. So parang nasa Baguio kami. Umakyat kami sa bundok. So ayun yung paligid oh. So ito yung map ng park na pupuntahan namin guys. Dito lang pala sa likod ng restaurant may mga park. Ay. Ay. Oh. Ano yan? May temple dyan? Oh. So ayan, bawal palang mag-video sa loob guys. Nakalagay dun sa unahan. Oh. Ayun oh. Ayun, ayun. May signage. Bawal yung camera sa loob. So dito lang tayo sa labas. Bawal lang pala yung mga commercial camera. Yung mga talagang camera na ano. Pero cellphone okay lang daw. Ayan. Ito yung loob. So laki ng puno na to guys. Oh. 1,000 years old na daw to. Sabi nung kasama kong Hapon. Ayan. Hirap magbasa daw guys. Ang hirap magbasa. Mga nakakanji kasi.
Hindi ba naman lahat?
Ayun oh. Ang lalaki ng puno.
Yung mga puno na to, ilang taon na kaya to? Yung nandun sa kabila, 1,000 years.
Oo.
Ito siguro, parang ganun siguro. Laki na yun.
Ayan, nakaribon pa yung puno guys.
Ano, Orochimaru.
Oh. Mga libong taon na.
Orochimaru. Ayun, yung gold. Gold ba to? Ay.
Ayun pa. Ang laki.
So yun guys, ikatlong destinasyon na ng day 2 ng aming company travel. So sa water park to, dito pa rin sa Yamanashi. Pero kitang-kita namin yung Mt.fuji dito, ayan o. Yan. Ang ganda na ng view. Wala na yung, ayun pa, wala na yung ulap sa taas. May mga snow na sa ano, taas ng ano niya. Saka na ino? Ah, hi. Uy, ang daming isda. Ay, pay. Ang daming isda guys, oh.
これね、これ、にじますね。
Ay.
にじます。
Nijimas.
うん。
Ang daming isda oh, yung ilog niya.
うん。
So yan, ang daming turista dito guys. Ano? Ikot yata tayo dito eh. Iikutin yata natin. Iikot tayo. Oo. Hindi ko alam, iikot lang tayo dito eh. Ah, ito, merong isda dyan oh.
ジェイソン、ご めんよ、めなとってね、でも、見失ったよね。
Ay.
お、
Ayun, may isda guys. Ayun oh. Ang linis oh. Ang maraming tao.
こ綺麗だ。あそこ行かない。あそこ、お店入って、
はい。
じゃないといけない。あそこ行きたい。
多分多分、あれで変わる、
So, ang lalim yata nito. Pero ang daming isda oh.
ね、うん。
Ayun oh.
ね、写真撮るかなんかでさ、あ、
Napakaraming tao guys, crowded. Napakaraming turista dito, iba-ibang lahi rin. Oh, ang daming isda.
So ayun guys, ang daming tao. So pabalik na kami.
Misunderstood how you got me so good and you tried to get rid of the mess. I take it back to the moment I showed you my scars. Was it worth it or is it a regret?